Mga ka-sports, nangyari na nga kanina lamang ang final press conference para sa malaking pasabog sa mundo ng boxing ng nag-iisang eight division world champion na si Manny Pacquiao kontra sa W B C welterweight world champion Mario Barrios, kung saan ay handang-handa na silang dalawa at sinabing sabik na silang pareho para sa kanilang nalalapit na sagupaan, ilang tulog na lang. Gaya na naman sa inaasahan ng mga Pinoy at nakasanayan na makita si Pacman sa face-off, ganun pa din hanggang ngayon. Ang nangyari kasi makikita nga na nagtawanan silang dalawa ni Barrios. Nabatid na unang nagbiro si Pacman sa kanilang pagtitinginan, kasunod na tanungin ni Pacman na kung saan daw ang kabayo ni Barrios dahil nga mala-cowboy ang outfit ni Mario Barrios kanina. Samantala mga ka-sports ay nagbigay pahayag naman ang trainer ni Barrios na si Bob Santos at sinabi nitong ang kahahantungan umano ni Pacquiao ay kundi sa hospital ay mapupunta na ito sa sementeryo. Yan daw ang pagpipilian ni Pacquiao. Dahil nga napag-alaman kanina lang, kasunod sa sinabi niyang yon, ay nagpaliwanag si Santos kung saan kanina lang ay wala daw siyang masamang intensyon patungkol sa kanyang sinabi. Nagpaliwanag si Santos na kapag ang isang Pacman daw ang makakalaban ay ganun din ang dapat mentalidad mo. Kasi ang pinapakitang kabaitan ni Pacman sa labas man ng ring ay hindi na sila maluloko nito. Dahil kilala na daw si Pacquiao na kapag nasa aktong labanan na sa ibabaw ng ring ay kakaibang Pacquiao na umano ang makikita mo. Kasi wala na daw yung mabait na Pacquiao sa labas ng ring. At ito daw ang ginawa ni Pacman sa lahat ng kanyang mga naging kalaban sa boxing. Gaya na lang ni De La Hoya, Brandon Rios, Keith Thurman at marami pang iba. At ito daw ang kanyang mahigpit na binabantayan na huwag mangyayari ito sa kanyang boksingero na si Mario Barrios. Buo naman ang paniniwala ni Bob Santos na lumipas at kumupas na ang isang pambansang kamao at ito na ang pagkakataon ng kanyang alaga na si Barrios. Ngunit talagang malaki din ang respeto niya sa nag-iisang eight division world champion. Samantala, ayon naman kay Barrios na sobrang malaking karangalan para sa kanya na ang nag-iisang eight division world champion at legend sa mundo ng boxing ay muling nagbabalik at gustong labanan ang kanyang titulo at sobrang nakaka-proud daw ito para sa kanya dahil malaki din ang kanyang respeto kay Manny Pacquiao.